Si Slobodan, Slobodan Milosevic ay namatay po daw ng heart attack sa loob ng I C C. Pero pinaniniwalaan po ng kanyang pamilya na siya po ay nabigyan ng maling gamot. Ito pong mga ganap na ganito, uulitin ko po, kailan po kaya tayo matatapos sa usapin ng politika? Kailan po kaya natin ititindig ang ating pagka-Pilipino at ating ipaglalaban ang kababayan natin na nakakulong sa banyagang bansa at nagdurusa at nag-aantay ng paghuhusga?
Ay dalhin sila sa ospital sa The Hague, Netherlands, habang binibigyan ng angkop na tulong at suporta mula sa Philippine Embassy doon. Mga kasama, ang mga atrocities ng tinatawag na war on drugs ay hindi mga guni-guni lamang. Sila ay mga winasak na buhay ng libo-libong mga mahihirap na Pilipino. Sila ay mga hiyaw ng mga nanay at tatay na ang mga anak kailanman ay hindi na umuwi. Sila ay mga walang markang libingan at yung kultura ng impunity na hanggang ngayon nagmumulto sa ating lipunan. Hanggang sa araw na ito, yang mga pamilya ng mga biktima ay nagde-demand pa rin ng hustisya, katotohanan at accountability habang patuloy din silang natatakot para sa kanilang mga buhay. Samantalang dito po tayo, nagsusulong ng humanitarian considerations para sa individual na mismong akusado ng mga krimen laban sa kanila at laban sa humanity. Noong twenty sixteen, sinabi ni Presidente Duterte na wala siyang pakialam sa human rights at kahit iutos pa ang pagpatay, walang makakaaresto sa kanya. Immune siya dahil matanda na siya pagkatapos ng termino. Sabi niya, wala silang laban. Tama ba si Presidente Duterte? Ang resolusyong ito ang magiging sagot ng Senado sa tanong na iyan. Alang-alang sa pagrespeto sa hustisya, fairness, at alaala nung mga ang mga buhay nila ay ninakaw at winasak.
Grabe pala, oh. Pati kalsada pala, nag-crack pala eh. Saka mga building wala na pala, oh, gumuho. Gumuho.
Ipagpaumanhin niyo po, Mister President at mga kasama, hindi ko po in good conscience masuportahan ang resolusyong ito.
Yung malalaking building din sa Cebu, wala akong gumuho. Tapos yung kalsada sa highway, nag-crack.
Boboto po ako ng no. Salamat po, Mister President.
Wala, grabe, oh.
Dead in a foreign land. Hindi na po bale na siya ay tinuring kong kaibigan nung siya ay mayor pa ng Davao City.
Service ano, so we are the lot of the days of us.
Hindi na po bale na kami nagkakasagutan madalas nung siya ay naging pangulo sa mga isyu ng uh, polisiya tungkol sa katiwalian, tungkol sa kanyang uh, polisiya sa paglaban sa droga.
It's on the days of Barbadales. McDo, Bogo City of walang buo.
Hindi na po bale lahat yun. Sa akin lang po, for a fellow Filipino na nando sa napakalayong lugar at nakakulong, I vote yes or in favor of resolution number one forty-four.
As in, wasak buo ang McDo sa Bogo City, Cebu.
Thank you, Mister President.
Wasak ang McDo.
Senator Marcos. Senator Padilla.
Ala, nilipad talaga. Ah!
Natiling laging nasa The Hague.
For this happens contemporary.
At marami po tayong nababalitaan doon galing po sa mga Pilipino na nandun.
It's a disgusting for the hazard of typhoon Bangladesh.
Katulad po ng pagkabagok ng ating uh, Tatay Digong. Ito po'y natagpuan na walang malay sa kanyang Bartolina at siya po ay nadala sa ospital at doon po ay uh, alhamdulillah wala naman pong nakitang damage sa kanya.
Very Typhoon Bangladesh.
Pero
Pumalog na yung sasakyan mo.
hanggang kailan po kaya mangyayari yung ganito na wala pong tayong mababalita ang balita nagigimbal sa ating lahat?
Cebu.
Nabanggit po kanina yung mga nakulong doon. Pero hindi po nabanggit ang isang namatay doon. Si Slobodan, Slobodan Milosevic ay namatay po daw ng heart attack sa loob ng I C C.
Basta Fernando
Pero pinaniniwalaan po ng kanyang pamilya na siya po ay nabigyan ng maling gamot.
dumating na
Ito pong mga ganap na ganito, uulitin ko po, kailan po kaya tayo matatapos sa usapin ng politika?
dumating.
Kailan po kaya natin ititindig ang ating pagka-Pilipino at ating ipaglalaban ang kababayan natin na nakakulong sa banyagang bansa at nagdurusa at nag-aantay ng paghuhusga ng mga dayuhan? Yun lamang po. Maraming salamat.
Speeches ng ating mga kasamahan. Tama naman, may basehan para sa humanitarian consideration dahil may edad na, hinihingi ng isang uh, paraan para ma-house arrest.
Tapos gagawin ng chili oil, chili oil garlic gagawin ng chili garlic oil and daw ng
May basehan po ito base sa mga argumento na nabanggit kanina.
chili oil and garlic.
Subalit, gaya ng nabanggit kanina ng ating majority leader na si Senator Zubiri, sinabi niya maga- magagalit ang mga biktima ng E J K.
Chili.
Libo-libo ang pinatay.
Malaking saging yun.
Libo-libo pa ang nawalan ng ama, ng ina, ng anak, na ang hiling ay hustisya. Tama rin na humingi ng hustisya. Saan tayo papanig? Ngunit may basehan din yung daing at yung dalamhati at yung masasaktan na libo-libo nating mga kababayan na pinatay. Saan tayo? Humanitarian consideration o sa mga daing ng hinihiling ang hustisya?